Mali ang pagkakatanggal kay General uh, Nicolas Torre. Hindi ako sumasang-ayon dito sa totoo lang. eighty-five days, ang daming magagandang nasimulan, ang daming balak, nag-reshuffle lang, tinanggal na at sinabing hindi sumusunod sa chain of command. Napakalinaw ng mga pangyayari dito, mga kaboses. May mga naapakan ng ego dito at ginamit ang kapangyarihan para sabihin na hindi sumunod sa chain of command si General Torre. Pero sino ba talaga ang nagpaikot dito? Walang kaiba kundi si D I L G Secretary Jonvic Remulla. Naapakan yung kanyang bata na gusto niyang maging P N P chief. At ngayon, agad-agad, forthwith, pagkatanggal kay General Torre, ini-appoint kaagad niya bilang O I C yung kanyang bataan. Well within the law ang ginawa ni General Torre sa balasa ng mga opisyal. Kaya nga sinuportahan siya ng mga kabaro niya. Tila mas malakas ang P M A graduate sa P N P A graduate. Kaya naninindigan tayo, hindi makatarungan ang ginawa kay General Torre. At ano man ang posisyon na ibigay sa kanya, mananatili pang bastos sa kanyang karangalan at integridad ang nangyari sa pagsibak sa kanya bilang P N P chief. Padayon.